Bay, bay, wag bay ha. Bay.
Bay. Ayaw bay.
Ayo bay.
Maluoy ka bay. Ayaw na. Pili mo na.
Felemon. Ako. Patay.
Uy.
Bay, wag bay, wag bay. Bay, wag bay. Hindi yan masama bay. Bay.
Bay. Ayaw bay, ayaw bay. Maluoy ka bay. Uy.
Uy, uy, uy.
Dito kami, nagpunta kami dito.
So yun po mga kadol. Napunta po kami sa daan habang po kami ay tumatakbo. Pero yung galawan po yung tao mga kadol, sobrang delikado at sobrang bilis at biglang mawawala mga kadol. May kapangyarihan po siya, no? So
Kasi nawala kasi kami sa
yung gagawin po namin ngayon, siguro uuwian muna kami ngayon at siguro sa sunod po namin ipagpatuloy, no, sa paghahanap po yung kung saan po yung daan.
ingat, alerto tayo.
Bro, anong gagawin natin ngayon?
Hanapin natin yung daan bro kung saan tayo dumaan kanina.
Sige, sige, hanapin po natin bro, Felemon.
Oo.
Sige bro, Docs.
Bro, may gamit yung tao dito bro.
Bro, may gamit ng tao.
Ano, galong, container.
Nako.
Bro, di kaya sa kanya yun, sa ano yun, doon sa mga ngaso?
Basta, baki sa kanila.
Ha? Baka gamit nila ito.
Sa kanila.
Bro, meron pang net bro. Saan kaya nila gagamitin to? Di kaya ito ano bro? Pang panghuli nila ng tao bro?
Nako.
Hmm?
Baka
Baka ginagamitan ng net yung paghuhuli nila ba? Para baka ginagawang yung ano ba? Yung parang nilalambat yung tao ba?
Siguro. Ano yan bro?
may mga ano, galamay.
Problema ngayon bro, nasaan na yung daan pa, ano bro, pa uwi?
Dito tayo bro.
Bantayan mo rin sa likuran, Felemon ha?
Hanapin natin kung nasaan na yung daanan natin. Papunta ng
Alerto ha, alerto ha.
Sige.
Bro, may kalaban sa paligid, bro.
Bro. May kalaban sa paligid, bro. Ingat.
Hanapin natin maigi, bro.
Mga kadol, may kalaban sa paligid.
Hanapin natin ito. Parang amoy dugo. Napansin niyo?
Oo.
Amoy dugo, bro. Uy.
Wala.
Dugo? Uy!
Wala. Wala. Patay.
Bro, yung bala ng pana, bro.
Nakadugo lagi na, bro.
La. Dugo, bro. Bro, baka may kalaban sa paligid, bro.
Nako.
Bro.
Ingat ha.
Yan eh.
Hindi mo ba yan natamaan, bro?
Iwan ko, bro. Ano? Ano? Dugo talaga to. Ano? Ito yung pana niya, bro. Yung bala ng pana niya. Kawayan, bro.
Ano pala sila magawa ng ganyan yung bamboo?
Di ba yung kawayan, bro? Kung sa Bisaya pa, bro, napakala, bro. Kapag, oh, may lason ba?
May lason?
Pag tumama to sa katawan ng tao, naku, talagang mamimilipit sa sakit.
Patay.
Ang bango yung dugo.
Ano, bro?
Ang
Ang bango?
Bango.
baka nandito pa sa paligid yung kalaban, bro.
Bro, Felemon, ang gagawin po natin ngayon, ipahawak mo na yung kamera mo.
Ha?
Ako muna hawak sa kamera mo.
Pwede.
Tapos, itakin mo. Kung makita, papatay mo.
Lalaban tayo, bro. Dapat may sandata
Lalaban tayo.
Ano, laban tayo?
tayo, bro. Bubunutin ko tong pana ng kalaban.
Sige, bubunutin mo, bro.
Ha?
Bubunutin mo.
Hmm?
Nako.
Grabe yun, tumagos talaga, bro.
Hawakan ko na yung ano mo.
Yung ano, Felemon,
Basta mag-ingat ka lang ha.
Sige, sige.
yung lakad natin ngayon, nakahanda tayo, lalaban tayo kapag sumugod. Ihanda mo yung itak mo.
Ito yung panglalaban ko.
At ano rin, gagamitin ko to sa kanya. Ito, kung ano yung ginagamit nila, ibalik natin sa kanila para may
Sige, sige, sige.
Sige, sige.
panlaban tayo.
Sige.
Sige, una ka, Felemon.
Kasi parang may, ano din eh,
Sige, muna ako.
parang may kapangyarihan din.
Ingat ha.
Likuran.
Nahasa. Bagong hasa ba yung itak mo, bro?
Oo.
Matalim yan.
Oo.
Alerto yung mga mata natin.
Yun mga kadol. Parang dumadami yata sila.
Tignan din natin yung mga puno. Baka umakyat ba? Hindi lang natin makita. Ha?
Ano ba yun? Bulalakaw?
Saan?
Bulalakaw ba yun? Pag yung kahapon.
Ano yung nakita ko?
Oo. Siguro merong ano,
Bro.
baka nagpaparamdam lang yun.
Bro.
Baka nagpaparamdam lang yun.
Parang kakaiba yung ano dito sa paligid niyo.
Bro, Pimon. Parang sa tingin ko parang nandun sa unahan.
Ha?
Nagtatago lang.
Lumalok ka, lumalok.
Huwag kumpiyansa. Kasi delikado, may kapangyarihan. Medyo kapangin mo dun.
Pero, ano lang yun? Paligid. Iting.
Bro. Huwag kang malala bro.
Ito ah.
Basta mag-ingat lang kayo. Sa tingin ko bro, hindi talaga basta-basta to bro yung nakita natin. Akala ko nangangaso lang. May kapangyarihan. Sa tingin ko parang sobrang lakas talaga bro. Parang hindi kaya yung kapangyarihan ko.
Pilimon.
Ano?
Yung itak mo ha, nakahanda yan.
Oo.
Ingat ka Pilimon ha.
Nasa likuran lang kami.
Huwag kang gumalaw.
Lal.
Uy!
Ay maglihok.
Uy!
Bay. Bay, wag bay ha. Bay.
Ay maglihok.
Ay!
Patsyon ko na eh.
Ayaw bay!
Ayo bay.
Maluoy ka bay! Ayaw na! Pili mo na!
Pilimon.
Butang ng sundang.
Ako.
Pili mo!
Patay.
Ay maglihok.
Uy!
Bay, wag bay, wag bay. Bay, wag bay. Hindi yan masama bay. Bay.
Bay!
Patsyon ko na eh.
Ayaw bay! Ayaw bay! Maluoy ka bay! Maawa ka! Uy!
Uy, uy, uy. Ay, wala, Pilimon. Patay, wala.
Uy!
Ah. Uy, wala bro. Uy, da. Di, bro, Pilimon.
Pilimon!
Ah. Tama si Pilimon, bro.
Uy! Uy!
Ako.
Uy!
Tama si Pilimon. Ayos ka na, Pilimon?
Pilimon! Malalim ba yung sugat, Pilimon?
Malalim ba?
Oo.
Ha? Uy! Teka lang, teka lang.
Nasaan yun? Bro, ano bro? Ano ko dito?
Ayaw mo ba maglakad? Ha? Ayaw mo ba maglakad, Pilimon?
Itali ko yung kaya to.
Ha?
Ako.
Tama, tama. Pilimon, ay kiting. Hawakan mo muna ito.
Huwag ka pa. Yeah. Yeah. Itali, talian mo bro.
Ano ba yun? Biglang lumabas ha.
Dahil mo awas ang dugo.
Kunin mo yung ano.
Naku bro, baka may lason yan bro.
Ano, lapatan natin ito itong pangontra para hindi maano. Pag ilason yung ano niya, sibat niya.
Sige. Yan na bro, itikang na bro, itikang na bro.
Kaya mo ba? Hmm?
Ah, makalakad pa. Hinuwag mo ano.
Ano nga?
Wala nakuha niya yung itak ko.
Ha? Ha? Saan yung itak mo?
Yung itak ko.
Wala. Yung itak pala bro.
Araw.
Uy, naku, nandyan na pala.
Buti na lang hindi nakuha yun. Napakadelikado.
Ano gagawin natin ngayon bro?
Hindi ko nakita.
May
Nandyan lang siya nakano.
nasugatan si ano, si Bro Felemon.
Ganito, bro. Kaya mo bang maglakad, bro?
Sige ah.
Ha? Kaya?
Kaya to.
Akin yung itak mo, be. Ako nang magdadala para makakalaban tayo ng maayos.
Ganito lang bro. Pahinga muna tayo.
Eh,
Ikaw.
ano, bro?
Ano?
Huwag tayo dito magpahinga, bro. Nandito tayo kung saan yung kailangan natin makalayo dito.
Sige, sige.
Baka doon muna, bro.
Saan tayo daan?
Doon tayo daan?
Oh, bababa tayo. Baka may daan dyan.
Sige. May daan dyan.
Nandito kasi tayo sa tuktok. Tara. Sige, aso.
Sige, tara.
Baka marami talaga nakatira dito, bro.
Baka marami. Kasi malapit na tayo eh.
Tara.
Sige, muna ka Felemon. Ako sa likuran.
Diyan ka sa gitna, Pilimon. Mangiting, para di ka mahirapan, ibigay mo yung camera mo kay Felemon, yung isa, yung kanya.
Felemon.
Anuhin mo dyan sa likuran, ha?
Mga kadol, natamaan po si Felemon. No? Pero ginamot na po na ni Bro Dokyo. Pangpawala ng lason.
Hindi ba na ano, bro?
Kasi kapag ganyan mga kadol, may lason po yung mga pana nila.
Hindi siya napansin agad?
Hindi, yung
Hindi naman siya masyado makita kasi sobrang bilis.
parang lumilipad.
At gumagamit ng ano, kapangyarihan.
Yung parang nandyan pala siya sa ano, sa paligid.
Parang may ilaw ako na doon nakikita oh.
Yun? Ilaw ba yun?
Doon oh.
Oh, ano yun?
Bro, baka kalaban yan, bro.
Pagkalaban yan.
Ano?
Bro.
Bro, anong gagawin natin?
Sipa tayo dito, bro.
Ha?
Lalo nagloko na yung flashlight ko, bro.
Kaya nga.
Hindi na maganda to.
Yung sa akin din bro. Ano din?
Ano? Mahina na. Sige, sige. Ganito na lang. Maghanap muna tayo ng daan bago tayo mag-record ng camera. Baka para di tayo mahirapan.
Sige, sige, sige bro.
Sige.
Sige.
Off muna tayo ng camera, bro.
Sige, sige, sige bro.